Hello, this is Madam Prisha. Ako po ay humihingi ng paumanhin sa lahat ng aking mga taga-subaybay sa dahilan na ako po ay natagalan na hindi nakapag-upload ng mga iba't ibang pampaswerte dito sa aking channel. Po ay hindi nakapagbahagi sa inyo ng mga pampaswerte ng nakalipas na lima o anim na buwan. Ako po ay nagbabalik muli at magbabahagi sa inyo ng mga pampaswerte na inyong kailangan o maaaring kakailanganin sa pang-araw-araw na takbo ng ating buhay. Magsimula po muli tayo sa pampaswerte para sa ating tahanan. Alam naman natin na ang ating tahanan ang sagradong lugar na ating tinutuluyan araw-gabi. Kaya kailangan ito po ay maswerte at kailangan ang malas o kamalasan ay hindi makalapit. Mangangailangan po tayo ng mga sangkap. Hindi ko na po i-demo ng hindi po masyadong tumagal ang inyong panonood. Maghanda lamang po kayo ng plastic na lagayan ng ice candy, yung hindi pa po nagagamit. Maghanda din ng limang pirasong tigpipiso. Bali po ito ay limang piso. Ito po ay huhugasan nyo sa suka at tubig at patutuyuin sa sikat ng araw. Pwede din po sa tubig, ulan, bago nyo ito gagamitin. Maghanda din po kayo ng kalahating basong tubig ulan. Ngayon naman po ay tag-ulan, kaya hindi tayo mahihirapan sa tubig ulan na makapag-ipon nang tayo ay mayroong gamitin. Ganon din po, maghanda rin kayo ng isang pirasong uh, seashell, yun pong galing sa dagat. Ganito po yan, nakikita nyo sa video. At ang kahulihan po nating ihahanda ay tatlong dahon ng laurel. Ang atin pa rin pong uh, makapangyarihang laurel na gumagabay sa atin at talagang nagbibigay ng swerte sa ating buhay.
Basta lamang po ito ay may taimtim tayong paniniwala na ang mga pampaswerte nating ginagawa ay talagang magbibigay sa atin ng swerte at magtataboy ng malas sa ating pamumuhay. Kung nakahanda na ang lahat ng ating mga gagawin pampaswerte, ganito po ang pagganap. Tulad nga po ng aking nasabi, hindi ko na po ito ide-demo dahil napakadali lamang po. Kunin niyo lamang po ang inyong inihandang plastic na ice candy. Pagkatapos, ito po ay ilagay nyo yung malilinis na coins na atin pong, na inyo pong nilinisan, yung pong limang peraso. At pagkatapos ay lagyan nyo po ng uh, tubig ulan. Kailangan po ay tubig ulan ang inyong ilalagay na tubig. Huwag niyo pong pupunuin ang plastic, basta po kalahati lang. Kalahati lang ang tubig na nandoon na po yung pera. Kaya kailangan po pera muna ang ilalagay nyo pagkatapos saka pa ang tubig. Ngayon, kapag po tapos nyo na silang nailagay, ibubuhol nyo po ng isang buhol ang plastic ng ice candy. At sa bandang itaas ng buhol, ilalagay nyo naman po ang ating dahon ng laurel. Subalit, bago nyo po ito ilagay ang dahon ng laurel, magwi-wish muna po kayo kung ano ang inyong nais. Swerte sa tahanan, laging kayo ay huwag uh, dalawin ng kamalasan o akyatin ng kamalasan. Laging swerte ang umakyat sa inyong tahanan. Mga ganun pong wish or bahala na po kayo kung ano pong wish ang inyong nanaisin na i-wish sa inyong dahon ng laurel. Saka nyo po ito ilalagay sa plastic sa padalawang buhol na po. Ano? Tapos ibubuhol nyo po ulit. Tiyak namang may natitira pa. Kasi alam ko pong mahaba ang plastic ng ating ice candy. Pagkabuhol nyo po ng isa, yun na po ay tapos na. Tapos na po yun. Ano, ganito naman po ang inyong gagawin. Ito po ay itatali ninyo sa doorknob ng inyong main door sa loob. Hindi po doon sa labas. Kasi pag po doon sa labas at medyo may kapitbahay tayong O C, O C Sera, baka pupunahin. Kaya sa loob nyo na lang po ilagay. Parehas din po yun. Doon nyo po siya ilalagay.
Maraming maraming salamat pong muli sa uh, inyong pagdalaw dito sa aking YouTube channel. At asahan niyo po na ako ay malimit na uli ma, na mag-a-upload ng mga video tungkol sa mga pampaswerte. At mm, yun nga po, ang susunod ko pong video na i-upload ay ang mga pampaswerte sa negosyo, sa hanap buhay. Mamimili po kayo at ang mga yan po, lahat ay available sa akin. Salamat po.